Po na regulation, yung harmonizing public street parking po sa Metro Manila. Bigyan nyo nga po kami briefly kung ano po itong regulation na ito.
Opo, Noong isang araw po, nagpasa na ng Metro Manila Council ang parking regulation sa buong Metro Manila. Ang basic feature po nito ay sa National Primary Road ay bawal na po absolute ang parking. Sa National Secondary Road, pwede pong mag-park except between 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m. At yung mga tertiary roads or inner roads ay may karapatan po na magpa-park or mag-regulate ng parking ang mga LGUs, provided na dapat may maiiwan po na portion ng karsada kung saan makakadaan po freely yung atin po mga emergency vehicles, particularly ambulance and even yung malalaking fire trucks. So titingnan po yan kung depende sa sukat ng karsada, kasi kung napakaliit ng sukat, I mean nung lapad ng karsada, tapos papaparkan pa natin at hindi makakapasok yung mga emergency vehicles, yan din po ay hindi papayagan.